Aries, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 9, at sa 2D Lotto ay number 12 at number 8, at mga numero sa Lotto number 7, number 23, number 21, number 42, number 27 at number 11, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 2 at number 18, at mga numero sa Lotto number 21, number 14, number 39, number 29, number 40 at number 7, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 6, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 25, at mga numero sa Lotto number 18, number 23, number 34, number 8, number 36 at number 10, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 4, number 3 at number 7, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 20, at mga numero sa Lotto number 2, number 36, number 30, number 24, number 42 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 10 at number 8, at mga numero sa Lotto number 14, number 32, number 21, number 40, number 17 at number 20, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 3, number 2 at number 9, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 8, at mga numero sa Lotto number 4, number 42, number 6, number 9, number 27 at number 31, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 4, number 2 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 22, at mga numero sa Lotto number 22, number 9, number 43, number 18, number 40 at number 27, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Scorpio, sa 3D Lotto number 3, number 2 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 6, at mga numero sa Lotto number 10, number 37, number 22, number 36, number 42 at number 29, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Sagittarius, sa 3D Lotto number 4, number 3 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 15 at number 20, at mga numero sa Lotto number 34, number 17, number 25, number 9, number 44 at number 30, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 4, number 2 at number 7, at sa 2D Lotto ay number 10 at number 25, at mga numero sa Lotto number 6, number 23, number 14, number 25, number 30 at number 19, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 4, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 25, at mga numero sa Lotto number 18, number 10, number 11, number 27, number 36 at number 25, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 1, number 2 at number 7, at sa 2D Lotto ay number 15 at number 22, at mga numero sa Lotto number 25, number 21, number 34, number 15, number 9 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.